Adbokasiya naman hinggil sa consumer rights pinaigting ng DTI sa sektor ng mga kabataan. Narito ang ulat ni Wendy Ragasa.
Pinalakas ng Department of Trade and Industry ang kanilang adbokasiya hinggil sa mga karapatan ng mamimili at responsibilidad sa pagbili.
Sa isang Consumer Education and Information Drive sa Gosi National High School, tinalakay sa mga mag-aaral ang Consumer Rights and Responsibilities sa ilalim ng Republic Act 7394. Binigyan sila ng kaalaman upang malaman ang mapanlinlang na mga paraan sa pagbebenta sa iba't ibang mga platform kabilang ang online o social media. Tinalakay ni Attorney Angie Gumaro ang Republic Act No. 11900 na kilala rin bilang Vaporized Nicotine at Non-Nicotine Product Regulation Act. Binigyang diin ni Gumaro ang papel ng Estado na proteksyonan ang mga mamamayan, lalo na sa mga kabataan laban sa mga nakakapinsalang sangkap ng mga bilihin. Ayon naman kay Janine Tabu, coordinator ng Regional Youth Entrepreneurship Program, ibinahagi ang mga pananaw sa pag-unlad ng negosyo at iba't ibang mga oportunidad ng negosyante na naglalayong magbigay ng inspirasyon at ipaalam sa mga mag-aaral ang potensyal nilang landas sa kalakalan.
Nagpahayag naman si Victor F. Takad, ang punong guro ng paaralan, ng kanyang pasasalamat sa DTI para sa programa na itinampok ang kaugnayan nito sa proteksyon ng mamimili at negosyo. Wendy Ragasa nag-uulat para sa PIA Newsbreak.